O kaya nga na, dahil uh, off ako ngayon at bihira lang mangyari yun na magkaroon ako ng day off. Ako'y nag-imbita ng mga kaibigan at mga katrabaho, ng mga nurse, uh, na dito maghapunan sa bahay. Kaya nagluto ako nito ah, tingnan nyo. Hmm? O ito, nagluto ako ng pancit canton. Ano, hindi kita yung <laughs> tingnan natin. O, yan ah, o. Diba? O, yan. Pancit canton na may chicken na uh, gizzard, tsaka balon-balunan. Ayun na nga, chicken gizzard, balon-balunan, isa yun. Tsaka chicken heart. Tapos nagluto din ako nito ah. O, chicken barbecue. Diba, masarap. Filipino style na. O, ayan na. Si Maxi, ay si Maxi, tsaka si Rusty. Tapos ito yung appetizer namin ah. Shrimp, chicharon. Tsaka chicharon baboy. Tapos may sawsawang suka. O, diba? Ang dami kong pawis, oh. Ang dami kong pagod. <laughs> Ana, ako yung maglalaba pa. Maliligo muna, saka maglalaba. Dire-diretso na. Hmm? Tapos si Mama Legche, ana, pag-stock ng mga gulay dito sa sa rep para lagi may mailuluto. Hmm?